Ako po, I am for transparency. Sangayon po ako <clears throat> kung ano pong katotohanan po. Transparency, kung ano yung totoo, kung allowed naman pong i-disclose na. Dahil noong unang panahon po, merong non-disclosure agreement ang gobyerno para makabili ng bakuna. Dahil napakahirap po ng supply ng panahon yon. So ngayon, kung kailangan pong isa, ano to? Sawalat? Isawalat po. Kung isiwalat, kung kailangan isiwalat, kung kailangan pong ipakita, dapat ipatawag ng COA yung Department of Health. Kung kailangan ipakita ng Department of Health sa COA, for the sake of transparency, ipakita po. At kung sino po yung pumasok sa agreement noon, pwede rin pong ipatawag. Halimbawa, yung Department of Finance, kung sino man po yung pumasok sa agreement nung panahon ni Pangulong Duterte, pwede pong ipatawag. Si Pangulong Duterte mismo ay gusto ng transparency. Gusto po ng katotohanan, and always, we are for government interest. Interest po ng gobyerno, interest po ng ating mga kababayan. At walang masayang ni piso po na pera ng ating mga kababayan.